Bago po natin simulan yung ating video na to mga kabengbeng, so naka-flash po sa inyong mga screen yung ating mga official Facebook account. So sa mga gustong sumali sa ating mga paraffle at mag-avail ng unit, dyan nyo po ako i-message.
Good morning po, good morning again mga kabengbeng. Pangatlong unit natin na i-groupings for today. August 15, Thursday mga kabengbeng. So yan mga kabengbeng, napakagandang unit na naman. So yan, master or big boss ng mga CO2 unit mga kabengbeng. So manlapat pistol rifle, CO2 3 cock po. Ayan, big tank, napakaganda. So ito po ay upgraded to 24 inches long barrel and additional 1.5 inches na tangke. So mas mahaba yung tangke niya compare sa mga standard na ganito mga kabengbeng na 18 inches barrel. Ito ay 24 inches barrel na po, plus silencer pa yan, napakahaba. So ito po ay unit ni Sir Torino Joseph. Sir Torino Joseph ito mga kabengbeng. So sir, thank you po sa tiwala sir. So matagal-tagal niya na pinag-ipunan to mga kabengbeng. So ito po sir, atin na pong susubukan ngayon ang inyong unit. So 30 to 40 shots. So mas marami siguro ito mga kabengbeng dahil additional 1.5 inches barrel ay tank. Yung kanyang barrel is 24 inches na. 3 cock pa rin mga kabengbeng. At yan, napakaganda pa rin. Retractable. So 3 cock mga kabengbeng. So pero i-zero lang natin ito sa 2 cock. Naka big scope na BSA black powder 4x16x44. Ano pa ba? So yun lang mga kabengbeng, simple lang naman pero napakabongga. So ito, atin na po subukan at i-grouping test para makita na ni sir yung kanyang accuracy ng unit na inavail niya sa atin. So ito po, ilalagay ko na po itong ating camera sa ating side cam mount. So ayun, ayusin lang natin yung ating side cam mount. And yan. So ito po, atin to pong subukan itong unit ni Sir Torino Joseph mga kabengbeng. So grouping test na po natin. So banda dito sa malinis. So naglagay tayo ng mga tape doon para makita na malinis talaga mga kabengbeng, no? Ayan. Tinakpan natin yung mga butas doon. So ito po mga kabengbeng, subukan na po natin ang inyong unit, no, Sir Torino. So gagamitan natin bala is Astro 18 pellets. Ay sorry, Meteor pala, Meteor. Meteor po, unresized and sorted straight from the box na mga bala po. So sa second cock tayo mga kabengbeng, grouping test and zeroing po, no? So first shot po. First shot mga kabengbeng.
First shot po. So, yun yung ating first shot mga kabengbeng. So, gawin natin reference shot yung ating unang shot para hindi pa bago-bago yung ating aim. At i-zero na rin natin. Second shot. Third shot po, pangatlo. Pang-apat. Panglima. So, zeroing muna tayo, no? Pang-anim. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. At pang-10. So, yan, 10 shots po. Yan po yung kanyang naging groupings, no? So, dito, final groupings and zeroing na tayo, mga kabengbeng. Using same pellet, Astro 18 pa, sorry, Meteor po pa rin, mga kabengbeng, Meteor. So, sorry, nasanay tayo sa Astro. So, 10 shots din po using Meteor pellets po. So, wait lang, kuha lang tayo ng bala. So, unresized, unsorted, straight from the box na mga bala na Meteor. Final groupings. Second cock. First shot po. Final groupings and zeroing. First shot. So, yun yung ating unang shot. Second shot po. Pellet to pellet. Third shot. Fourth shot. Napakagandang tumama, Sir Torino. Panglima.
Pang-anim, halos ayaw lumaki ng ating groupings. Pang-pito. Pang-walo. Pang-siyam. At pang-10, Sir Torino. So yun, 10 shots. So tara, lapitan po natin yan, sir, para makita nyo kung gaano kaganda yung kanyang groupings at gaano lang kaliit, Sir Torino, no? So yan, gumamit tayo ng karton para makita nyo kung gaano lang kaliit yung kanyang patama. And yun, naka 20 shots tayo sa tukak. So tukak po yun, no? Umabot pa siya ng 20. So meron pa laman mga kabengbeng. So tara, lapitan po natin yung naging groupings. So yan po, Sir Torino, napakaliit lamang po ng ating groupings. Sa ating first groupings dun sa ating zeroing, ayan po. Pinakamaliit kong daliri, ayan. Then dito sa ating last groupings mga kabengbeng, hindi tayo nagkarga, no? Hindi tayo nagkarga ng CO2 doon. Tuloy-tuloy po 'yon. 20 shots. Ayan. Napaka-accurate pa rin. Solid. Ayan, 20 shots mga kabengbeng. Dito 10 shots groupings. So ayan, Sir Torino, salamat po sa tiwala, no? Yun lang po ang masasabi ko. Salamat sa tiwala, sir. At pakihintay na lamang ang inyong unit. Again, peace out po.